Hi! Ako nga pala si Telay at welcome back dito sa aking YouTube tutorials. Ayan, kung hindi ka pa nakakapag-like at subscribe dito sa aking channel, ayan, i-hit mo na ang like, subscribe at syempre ang ating notification bell para naman maging updated ka sa mga bagong ina-upload ko at syempre sa aking daily live stream. Ayan. Ang tips, ano nga ba ang best content para mag-start tayo ng ating YouTube channel? So sa previous vlogs natin mga guys, sa previous videos natin, pinag-usapan natin kung paano nga ba tayo gumawa ng ating YouTube channel, paano tayo mag-create ng ating channel. At syempre, after natin mag-create ng channel, ang next na natin gagawin dyan, ano nga ba ang i-content natin? Ayan, may idea ka na ba kung ano ang gusto mong content? Sabi ko nga sa inyo mga guys, kung gusto mong maging vlogger o isang maging YouTuber, ang una mong kailangan gawin, syempre gumawa ka ng YouTube channel mo, syempre. Ayan, at syempre alam mo na kung ano nga ba ang gusto mong gawin sa channel mo. Ayan, meron ka na bang niche na gusto mong i-master? Ayan. So, ngayon mga guys, bibigyan ko kayo ng tips kung medyo hindi pa kayo sigurado so kung ano nga bang i-upload nyo sa channel nyo. So, tapusin nyo tong video na to at sa end ng video natin, baka doon mapapinalize mo kung ano nga ba ang content or niche na gusto mong tahakin dito sa ating YouTube. So, ready ka na ba? Start na tayo. Ang ating number one mga guys na payo ko sa inyo kapag kayo ay nagsisimula, no to vlogs. Ayan. Ano yung vlogs na sinasabi ko mga guys? Yung mga personal. Halimbawa, yung mga my daily life. Ayan, mga ganan. Anong ginagawa ko sa buong maghapon? Ayan, may mga ganyang vlog, di ba? Yung mga personal vlog. Ano nga ba ang favorite ko? Ayan. O kaya, getting to know me stage. Ayan mga guys. Yan yung mga sinasabi na nating mga personal vlog. Bakit mga guys? So, wala namang problema kung yun yung gusto nyo mga guys. Pero ito kasi yung paliwanag dyan mga guys. Yun kasing mga vlogs na ganan, yung mga personal vlogs, ang kalimitan kasing pumapatok dyan mga guys, mga sikat. Bakit? Kasi di ba pag meron tayong idol, pinapanood natin kung ano ba yung ginagawa nila sa isang araw, ginagawa nila sa twenty-four hours, sa twelve, forty-eight hours, yan yung mga ganan. Kung, kung ano yung mga laman ng mga bag nila, di ba? Kalimitan ganan yung mga vlogs ng mga sikat. So, syempre, dahil marami silang fans, established na yung fans nila, marami talagang makikurious na panood din yung kanilang mga personal vlog na ganon. Pero kapag gaya natin, gaya ko, na syempre, <laughs> hindi naman talaga sikat at walang nakakakilala, para sa akin, parang sino magkaka-interest na, ay sabi niya, anong ginagawa niya sa isang araw, di ba? So, kung ang gusto mo talaga is yung personal vlog na sinasabi nga natin, di ba? So, para sa akin, uh, siguro kung, kung, kung may talent ka naman talaga sa singing or sa dancing, pwedeng dun ka mag-focus. Kesa naman sa Personal vlog na syempre, di ba, sa mga pangkaraniwan tao, parang feeling ko, feeling ko lang naman sa akin mga guys, walang magiging curious sa personal mong buhay kasi nga hindi tayo sikat. So mag, mag, mag-focus ka dun sa talent mo. So kung magaling kang kumanta, ayan, maggawa ka ng mga cover song. Kung magaling ka naman sumayaw, ayan, isearch mo yung mga trending, mga trending na sayaw. So yun yung gawin mo. So mag-cover ka ng mga trending na sayaw, isearch mo, di ba, madali naman nating malaman kung ano yung trending. Sa mga kanta, yung mga cover song, pwede ka rin mag mag-cover song yung mga trending natin sa ngayon. So, iyon. Kasi iyon mga guys, kapag yun yung ginawa nyong content, ayan, masya-share yan mga guys. Shareable yan. Bakit mo sinabing shareable? Halimbawa ako, ah, napanood ko, ang galing-galing mo mag-cover song, mag-cover dance, ayan, isa-share ko yan kasi natutuwa ako. Parang ma-, ma-, makaka-connect ako sa'yo kasi ang galing mo, may talent ka. So, in that way mga guys, personal vlog pa rin siya, pero ang inyong i-share is yung talent nyo. So, hindi yung ginagawa nyo sa maghapon. Kasi pag mga ganito tayo na pangkaraniwan na hindi pa tayo sikat, wala talagang ma- matutuwa or baka walang magka-interest na panoodin. Ano bang ginagawa natin sa maghapon? Ay pareho lang naman tayong pangkaraniwang mamamayan. So, mag-focus ka sa kung anong talent na meron ka. Halimbawa, magaling kang magluto. So, mag-focus ka doon sa pagluluto mo. Ayun, yun na lang yung i-share mo, yung mga menu, yung mga tips. So, ano ba yung mga tipid tips na pwede mong i-share sa mga kapwa nanay or sa mga sa mga halimbawa sa mga working student, ano yung ginagawa mong pagtitipid. So, di ba, masishare siya kasi maraming magsa-search na kung, siya, kung ikaw ay working student, magsa-search sila paano nga ba makatipid pag ikaw ay working student. So, yan yung mga content na mas maganda kesa sa personal vlog natin kasi pwede siyang i-share or pwede siyang i-share ng mga makakapanood sa'yo na matutuwa doon sa content mo. Ayan, dito na tayo sa number two mga guys. Ang ating number two na pwede kong i-share sa inyo na magandang magsimula sa pagbablog, relatable videos. Ayan, yung gagawin mong content mga guys, maraming makaka-relate. Ano ba yung mga content na maraming makaka-relate? Halimbawa, ano nga ba, dahil nagsisimula ka sa YouTube, pwedeng ilagay mo, bakit wala akong subscribers? Ayan. O kaya bakit wala pa akong jowa? Bakit no boyfriend since birth? Siyempre, di ba mga guys, minsan kapag broken ka, isa-search mo, ay, anong problema? Bakit wala pa akong jowa? So, masa-search sila dyan. So, yun yung tinatawag natin na relatable. So, minsan, pwede rin siyang mga tutorial. So, pwede kang gumawa ng mga tutorial videos na ganyan mga guys. O kaya pwede mong i-search paano magluto. Ayan, mag-start ka sa paano. Paano magluto. Paano magka-jowa. Ayan, paano magkabahay. Paano mag, mag, paano ko ma-manifest na magkameron ako ng pera. Ayan, paano magkapera. Paano hindi maging broke? O di ba guys, napakadami nating content na maraming makaka-relate. So sa ganyang bagay mga guys, Kapag nag-search sila, marerecommend yung videos na ginawa mo. So, pwede mo rin yung gawing i-content kung magaling kang mag-edit, mag-research. And mag-research ka kung ano ba yung mga trending topic na maraming nakaka-relate. So, halimbawa sa ngayon twenty twenty-three, maraming nakaka-relate na YOLO. You only live once. Paano maging YOLO? Ayan. Paano ko gagawin ang YOLO? Ayan. Mga guys, mga guys, maraming makaka-relate yan na mga Gen Z talaga. So, yan yung isa pa sa magandang content na pwede nyong pagsimulan. So, paano mo yan gagawin? Magsulat ka pa rin, mga guys. Magsulat. Yan yung lagi ko sa inyong pinapayo. Ah, kuha kayo ng ballpen, ng lapis. Isulat nyo talaga yung mga pumapasok sa isip nyo. Tapos mag-search kayo, isulat nyo para pag kayo ay naggawa ng content, ayan, meron kayong outline, sunod-sunod na yung mga sasabihin at gagawin nyo. So, yan yung second topic natin mga guys na pwede nyo pagsimulan. Dapat relatable yung inyong content. Ayan, nandito na tayo sa pangatlo mga guys. Dito sa pangatlo, kung hindi ka pa rin nakakasubscribe sa akin, mag-subscribe ka na muna bago ko sabihin yung ating pangatlo. Ayan, oh, nakasubscribe ka na ba? Okay, ito na yung pangatlo natin mga guys. Ang ating pangatlo, syempre, yung ating pangatlo mga guys, searchable. O, di ba? Napakasimple, searchable. Ano ba yung searchable? Ibig sabihin, maraming naghahanap, maraming, maraming may gusto ng topic na yon. Ano yung mga searchable video? Alam mo, ito ginawa ko talaga to nung bago pa ako eh. Ano, nasa YouTube ako. Ah, paano magluto ng adobo? O, mga ganan mga guys. O, para din siya, connected din siya dun sa ating number two. Kasi yung number two natin, relatable, di ba? So, yung maraming nakaka-relate. Ito naman, searchable. Ibig sabihin, maraming naghahanap. Ito na yung mga trending topics. Halimbawa, paano ang dance step nito? Yung mga trending natin na mga sayaw. So, kung magaling ka magsayaw, pwede yung gawin mong niche. Ayan, paano ang uh, step by step nito? Yung mga ganun mga guys. Yan yung mga tinatawag nating searchable. So, kung may sumikat na uh, nakanta, paano kantahin ito? O, di ba? Mga ganun mga guys. So, kalimitan talaga yung mga hinahanap natin is pag meron tayong tanong. Pag may tanong kasi tayo mga guys, tumatakbo tayo sa YouTube. So, kung magpo-focus ka sa isang niche, ang niche mo halimbawa is cooking, paano magluto nito? O kaya yung paano magluto nito, paano makatipid, paano makatipid, paano gumawa ng baon araw-araw. So kung ang gusto mo naman is lagi ko sinasabi is yung motovlog, uh, ano ba yung mga searchable natin kapag mga motovlog tayo? Paano pumunta ng Tagaytay? Paano mag-commute papuntang Novaliches? Ayan. Paano mag-taxi papuntang mall? Yung mga ganun mga guys. Yan yung tinatawag natin na searchable, relatable. Yan yung mga content na kailangan dyan ka talaga mag-i-start. Yung isa pa natin pwedeng gawin mga guys is yung honest review. Ayan guys, searchable, relatable din talaga yung mga ganang content.
Yung mga honest review, ah, uh, rejuvenating honest review. Ayan, foundation honest review. O taray, may mga ganun mga guys. Yan yung grabing ma-search ng ating mga nanay, mga kababaihan, mga kadalagahan. So, di ba yung mga honest review? Pwede rin honest review ng binili mo na pagkain sa mga restaurant. Ayan, maraming klase yung honest review. Yan yung isa pa sa mga pumapatok din natin na talagang grabe, searchable na searchable siya. Halimbawa kasi may gusto tayong bilhin na produkto, di ba? Hahanap ka ng honest review ng isang bagay. So, isa pa yan sa very, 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 very mga guys. Gaya itong ginagawa natin mga guys, ito ay searchable. Kasi maraming kapag nag-i-start kang mag-YouTube, maraming magsa-search na paano nga ba mag-start mag-YouTube. So, isa na rin ito sa mga bagay na pwede nyong pagsimulan. So, ayan, tandaan nyo yung tatlo nating tips na i-share for, for tonight. Yung tatlo nating tips na i-share natin for today. Ayan, kung tutusin guys, napakasimple na lang itong mga sinabi ko talaga. So, parang nirefresh ko lang din yung utak ko at ipinaalala ko sa inyo kung naguguluhan pa rin kayo kung paano mag-vlog. Ayan, sana nakatulong sa inyo yung tatlong tips ko na pwede nyong pag-isipan kung gagawin nyo ba yung mga sinabi ko. Siyempre, nasa sa inyo pa rin. Ikaw pa rin ang may hawak ng itatakbo ng iyong channel. So, ako makakat makakatulong or baka makagulo pa <laughs> sa mga sinabi ko sa'yo. Pero at least, di ba, meron ka ng idea sa sinabi ko pa lang. So, kung talagang gusto mong maging vlogger, ayan, ang unang mo talagang gagawin is mag-search na mag-search at na mag-search. So, kung talagang mahal mo ang ginagawa mo, susunod at susunod pa rin yung mga mga mangyayari sa channel mo. Yung one thousand subscribers, yung monetization na yan. So, ang pinaka the best ko talagang payo sa'yo kung nagsisimula ka palang mag-YouTube is i-enjoy mo kung ano ang ginagawa mo. And the rest will follow. Ganun lang tayo mga guys. Ayan, maraming maraming salamat sa pagtutok nyo sa ating ilang minutong tutorial. Ayan, bago nga pala tayo matapos, don't forget to like, subscribe, at i-hit ang ating notification bell. At syempre, ipapaalala ko pa rin sa'yo na meron tayong live stream. Ayan, ilagi mo talagang i-hit ang notification bell ko para naman pag ako ay nag-live stream, manonotify ka sa iyong channel. So, sa live stream ko mga guys, meron tayong one-on-one tutorial. Pwede nyo akong uh, kausapin online. Ayan, naka-live ako mga guys. Pwede nyo ako on the spot tanungin kung ano nga ba yung naguguluhan kayo, kung ano yung kailangan nyong malaman. Ayan, pwede nyo akong kausapin on the spot kapag nag-live ako. So, kita-kits tayo sa susunod kong video. Bye-bye!